Nasa na ro.
Wun. Gilik.
Gilik ko na kastan.
Nya atoy, gilik ka no atoy.
Gilik.
Wun.
Ay gilik gaya may madalas ta. Kudaw. Adi ko na suyo.
Kami atoy manong kakwa. Naggapuan jinti ko atoy, nakikat nga kwa. Na nagpakiskis ka pagay.
Ay ko na rugi na.
So, rugit na. Ito po yung nabili namin na option pampakain sa itik. Ah, makita yo, nakikita nyo po, close up po ah. Mayroon siyang bigas-bigas, bunga ng damo at mga damo na ano, natuyo. So, ang preparation po nito ay tinutubigan bago ipakain para hindi mabulag yung itik. Kasi, ayan po, malikabok po siya. Kapag pumunta po ito sa mata nila, mabubulag po ang mga alaga natin. Pero okay rin po itong optional na ipakain pag gipit na gipit na po tayo. As in yung gipit na gipit, ayan. Mabubuhay po yung alaga natin dito. Pag gipitan na po siya. Sa rice mill po yan nabibili. Pero kakabsat, ang preparation po nito, nilalagyan ng tubig, binabasa po ng maayos para hindi po lumilipad yung alikabok. Mm.